Hello guys, welcome to my vlog. Siyempre, panibagong araw ang ating matutunghayan ngayon, guys. So siyempre sa mga makakanood ng video ko, huwag gagayahin to kasi delikado yung gagawin ko. Lalong-lalo na sa mga bata, babala ko. Sa mga mahihinang nilalang dyan, huwag gagayahin to kasi delikado. So, ano pa ang hinihintay nyo, guys? Umpisa na natin ang walang kwentang vlog na to. Guys, nakikita nyo tong bote ng Red Horse. Sa mga manginginom dyan, babasagin ko na, kaya wala na kayong iinumin. Ano pa ang hinihintay nyo? Babasagin ko na. Ano, bote ng Red Horse yan. Totoo yan ha, guys. Totoo na yan, oh. Oh. Walang kuwan yan, walang halong biro, ayan, oh. Ayan, ayun, may laman pa nga. Ayan, guys. Ayan. Apat na bote ng Red Horse. Babasagin ko sa kamao lang. Ano pang hinihintay nyo? Umpisa natin. Sa mga manonood, huwag gagayahin ito, delikado. Para sa akin, mga idol, hindi ko na gawa ng mga plastic, di ba? Wala. Mga bata-bata ha. Babala ko talaga, huwag gagayahin ito, delikado. Magsuba na kayo. Di sakalam na malakas. Ayan. Ayun. Yan guys, hanggang dito na lang. Papaalam na ako. Sa mga manonood ng video ko, like and share. Subscribe na rin mga idol para matulungan niyo ako, guys. Sa mga bata, huwag gagayahin ito kasi delikado. Babala ko sa inyo. Napaka masilan ito na ginawa ko, mga idol. Sa mga bata kayo, ayan. Tingnan niyo mga idol, may balot ako para hindi ako masugatan. Delikado nga yung ginawa ko. So hanggang dito lang guys, papaalam na sa inyo.